Yung araw na inaalala natin yung mga mahal natin sa buhay. Nakamiss yung presence nila lalo na nabubuhay pa sila, di ba? Pero kahit wala na yung mga mahal natin sa buhay, masaya pa rin tayo. At least nagkikita-kita tayo ng mga kamag-anak natin para maalala natin kung paano sila nabuhay nung kasama natin sila, di ba? So gumising nga pala ako ng mga bandang alas singko ng umaga para magluto ng ating tanghalian. Naglaga pala muna ako ng itlog. Kukulong ko lang to sa loob ng mga eight minutes para medyo masarap yung ating itlog, di ba? After nga pala niyan, nagsalang na rin pala ako ng ating lulutuin. Karne ng baboy, pati karne pala ng manok ang aking lulutuin ngayon. So, ang lulutuin ko pala ngayon mga tol is adobo. Bali, dalawang types nga pala ng adobo ang ating lulutuin. Isang karne ng manok at isang karne ng baboy. Sa baboy naman pala, ang gagawin ko dito is yung adobo sa puti. Tapos sa manok naman, syempre, typical na normal na adobo na may toyo at suka. So nagisa lang pala ako dyan ng bawang. Nilagyan ko rin pala siya ng suka mga tol. At tinampilan ko ng suka, toyo, paminta. Adobong puti naman ang ginawa ko muna. Prinito ko muna pala yung baboy. Tinimplahan ko siya ng paminta, asin. Naglagay rin pala ako ng suka. Tapos pakukuloan ko lang pala yan hanggang lumambot. Sa adobong manok naman, naglagay nga rin pala ako ng atay ng manok, pati balon-balonan, pati syempre yung itlog na pinakuluan natin kanina para mas marami, di ba? So syempre luto na yung ating adobo na normal. Tapos inaantay ko lang pala mag-reduce yung sarsa ng ating adobong puti.
Kape muna tayo, tol.
Salang na nga rin pala ako ng ham pati bacon sa oven. Hindi ko na nga pala napakita kung paano ko siya niluto. Tapos syempre next batch natin dyan yung hotdog. Oven ko na rin pala siya lulutuin dahil meron pa ako nakasalang na mga ulam. So okay na nga pala yung ating chicken adobo na may itlog, atay pati balon-balon. Tatransfer ko na pala sa malinis na lalagyanan. Inaantay ko pa maluto yung ating adobo sa puti. Tapos si mami nga pala ang gumagawa ng ating sandwich na baon, di ba? So luto na rin pala yung hotdog na sinalang natin sa oven. Tapos ganoon din naman yung ating adobo sa puti. Ganyan itsura ng gusto kong adobo mga tol. So ayan, i-transfer na natin sa mga container natin para mamaya aalis na rin tayo, 'di ba? So ayan ang ating unang mamaya sa tanghalian. Tapos syempre pag okay na yung mga tol, huwag natin kakalimutan, magbabaon din pala tayong kanin, 'di ba? Syempre mahirap na magutom sa biyahe, 'di ba? Dapat meron din tayong baon na kanin para at least lagi tayong ready, 'di ba? So nandito na nga pala kami sa Magalang Memorial. Buti nga medyo maaga kami nakapunta sa sementeryo dahil walang traffic mga tol. Siguro mainit kasi yung panahon kaya yung mga tao hindi pa nagpupuntahan. Tama ko nga pala si Mami Ina, si Gabi, and si Gaten. Si Gabe nga hindi ko makita, tumatakbo na naman siguro. Ayun nga pala si Tatang, pati si Ima. Nanay ko nga pala si Mami Doris. Ayan, I miss you Mami. Tapos yung pinsan ko nga pala si Ate Jenny. Alala ko nga nang dati nung bata ako, kami magpipinsan yung magkakasama pag pupunta kami sa Pampanga. Pero ngayon yung mga anak na namin yung kasama namin, di ba? So ito na nga pala yung generation nila. Kami na nga pala yung mga matatanda dito. <laughs> Dati kasi nung bata kami talaga, pag sinasama kami ni Tatang, pati ni Ima, dumadalo kami sa sementeryo. Naalala ko, tumatambay talaga kami sa sementeryo buong maghapon. Minsan nga, inabot pa kami ng gabi. Ang kasama ka pala namin dito is si Auntie Dalim pati si Auntie Alice. So, so sobrang bored ng mga bata, nagpalaro si Auntie sa mga apo niya. Si Gaten, hindi niya maintindihan yung bring me, bring me na laro. So, ang ginawa niya, sumayaw na lang siya para bigyan din siya ng prize. Ayan, di mo, dire-diretso. <laughs> Akala ko tapos na eh, pakitang gilas talaga tong batang to. Tinawag <laughs> mo, vertical yan, oh. One, one. Puro one lang eh, walang tuloy. So ayan, pagkatapos niya pala sumayaw, nakuha niya na pala yung premyo niya. Tamang relax lang kami ni Abby dito kasi napakakulit ng bata. Pag binitawan ko yung mga tol, nananakbo doon sa buong sementeryo. Kaya <laughs> ayan, kinarga ko na lang muna. Nagpalaro nga pala si Auntie, kasama nga pala natin yung anak ni April pati anak ni Gerald. Nandiyan pala si Gabe, si Zach, si Kiko, pati si Shobi. Si Gaten Salin kit-kit lang yan eh. So ayan, enjoy na enjoy yung mga anak ko pati yung mga anak ng pinsan ko. Pagkatapos nga pala maglaro ng mga bata, nagdasal pala muna kami para sa mga kapayapaan ng kaluluwa ng mga mahal namin sa buhay. Nabati ko nga pala yung mga pinsan namin na hindi namin kasama ngayon, pati si Bapang Ariel. So sa susunod na lang tayo ulit magkita-kita mga kamag-anak. Magpapaalam na pala ako. Bye-bye.